Sa araw na ito ay atin pong ginugunita si Santa Rosa de Lima ng Lima, Peru. Siya po ay patrona ng Timog Amerika at ikalawang patrona ng ating bansang Pilipinas. Ibig sabihin nito, kung si Maria ang pangunahing patrona natin dito sa ating bansa, ang pumapangalawang patrona natin, walang iba kung hindi si Santa Rosa de Lima. Ayon po sa kasaysayan, bagamat malarosas ang kagandahan ng kanyang mukha at ang kanyang kutis, singningning ng asukal, ay kasing ganda rin naman ito ng kanyang kalooban. Si Santa Rosa de Lima, hindi niya ginamit ang kanyang kagandahan para lamangan ang ibang tao. Si Santa Rosa de Lima, hindi niya ginamit ang kanyang kagandahan para parangalan ang kaniyang sarili. Kaya kung inyong mapapansin sa kaniyang buhay, bata pa lamang siya, kinakitaan na si Santa Rosa de Lima ng kakaibang kakayahang magtiis sa anumang uri ng paghihirap, maging sa sakit ng kalooban o pisikal na kasakitan. Sa lahat ng ito, ang Panginoong Hesus ang kaagapay ni Santa Rosa de Lima, sapagkat ang paghihirap ni Jesus Nazareno ang kanyang naging inspirasyon. Uulitin ko po, walang ibang inspirasyon si Santa Rosa de Lima kung hindi ang mga paghihirap na tiniis ni Jesus Nazareno. Siya po ay isang masunuring anak at noong magdadalaga na siya, lalo pong lumutang ang kaniyang labis na kagandahan, kaya't marami ang naakit sa kanya. Napakarami ng kanyang manliligaw. Sa kabila ng mga papuri na kaniyang natanggap, tinalikdan niya ang lahat ng pang-aakit ng kamunduhan. At alam po ninyo kung anong ginawa niya? Upang tumigil ang mga manliligaw sa pangungulit sa kanya, pinagaspang niya Pinapangit niya ang kanyang mga mukha't mga kamay at ang kanyang maganda at mahabang buhok ay kanyang ginupitan. Mahirap talikuran ang kamunduhan, ngunit madali ito para kay Santa Rosa de Lima. Nagawa niya ito dahil sa kagandahan ng kanyang puso at kalooban. Kaya nga ang kanyang ginawa, itinalaga niya ang kanyang sarili upang paglingkuran si Jesus Nazareno. Mas pinili niya ang maglingkod sa Diyos kaysa magkaroon ng komportableng buhay. Kaya naman ngayon, kinikilala natin siya hindi lamang sa kanyang malarosas na kagandahan, kung hindi higit sa lahat dahil sa kagandahan at kabusilakan ng kanyang puso at kalooban. Tunay ngang masasabi natin na marubdob o malalim ang pag-ibig ni Santa Rosa de Lima, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. At akmang-akma po ang ating ebanghelyo sa araw na ito dahil ang pinakatema ng ating mabuting balita ay tungkol sa pag-ibig. Si Jesus Nazareno na rin ang nagsabi, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buo mong puso, ng buo mong pag-iisip, at ng buo mong kaluluwa. Ito ang una at pinakamahalagang utos. Ngunit, kung inyong mapapansin, may idinugtong pa ang Panginoon. May ikalawa. Mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Pagmasdan ninyo ha, ang habilin ng Panginoon. Una, ang pagmamahal natin sa Diyos dapat buong buo. Hindi dapat kalahati. Hindi dapat one-fourth. Kung hindi ang sabi ni Jesus, buong buo ang pagmamahal natin sa Diyos. At ikalawa, kung paano mo pinapahalagahan, kung paano mo inaalagaan, kung paano mo kinakalinga at iniibig ang iyong sarili, Ganyan, kapareho, katulad ding paglingap at pag-ibig ang inaasahan sa iyo na ibigay para sa iyong kapwa. Ipinaalala din sa atin ni Jesus Nazareno ngayon na ang utos na pag-ibig na ito ay may dalawang daan na hindi pwedeng paghiwalayin. Una, narinig natin ang daan, ang daan patungo sa Diyos. Ito yung pagmamahal sa Diyos. At ang ikalawang daan, pagmamahal sa kapwa. Kung inyong mapapansin, sumisimbolo ito ng krus. Isang pagmamahal paakyat sa Diyos at pagmamahal sa ating kapwa kapatid. Kaya nga ang pagmamahal na ito, ang pag-ibig na ito, hindi natin pwedeng paghiwalayin. Ito ay laging magkadugtong. Our love to God and our love to our neighbor is inseparable. Anong ibig sabihin nito? Kung iniibig mo ang Diyos, dapat iniibig mo din ang iyong kapwa. Kaya hindi mo pwedeng sabihin lagi kang naglilingkod sa Diyos, sinasabi mong mahal mo ang Diyos, sinasabi mong ang Diyos lahat-lahat sa buhay mo, pero paglabas mo ng simbahan, wala kang pakialam sa iyong kapwa. Hindi mo pwedeng sabihin minamahal mo ang Diyos, pero ang kapwa mo, pagpasok mo sa simbahan, inuunahan mo, inaapakan mo ang mga paa para mauna ka. At hindi mo rin pwedeng sabihin, minamahal mo lang ang iyong kapwa, ngunit hindi ka naman nagsisimba o nagdarasal sa Diyos. Hindi mo pwedeng sabihin, Father, lagi po akong nagbibigay ng donasyon sa online donation. Sa labas, lagi akong nagkakawang gawa sa mga mahihirap. Nagbibigay ako ng limos. Pero hindi ka naman nagsisimba tuwing linggo. Hindi mo naman tinatanggap ang katawan at dugo ng ating Panginoon. Anong ibig sabihin ni Jesus dito? Hindi mo mapaghihiwalay ang pag-ibig mo sa Diyos at pag-ibig mo sa kapwa. Kaya nga anong sabi ni Jesus Nazareno? Kung ano ang iyong ginawa sa pinakamaliit mong kapatid, ginawa mo rin yan sa Diyos. Kaya nga kung pinagmalupitan mo ang iyong kasambahay, kung inalipusta mo, hindi mo binigyan ng dangal ang iyong kapwa at kapatid, parang ginawa mo na rin ito sa ating Panginoon. Pero kapag minahal mo, inaruga, kinalinga, nagmalasakit, nagkawanggawa ka sa iyong kapwa at kapatid, ginawa mo na rin ito para sa Panginoon. Ito ang dalawang mukha ng pag-ibig na hindi natin pwedeng paghiwalayin. Kaya dapat alalahanin natin anumang bagay ang ating ginagawa, ito ay may epekto sa Diyos at sa ating kapwa. Mga kapatid kay Kristo, ang isa pa po sa pinakamahusay na paglalarawan ng pag-ibig ay batay sa pagkakaunawa ni San Pablo. Anong kaniyang sinabi? Ang pag-ibig daw matiyaga at mabait. Kanino natin to nararamdaman? Sa ating mga magulang, di ba? Ang mga magulang natin, siya ang nagtiyaga sa ating mga anak para tayo ay palakihin. Sila ang gumigising sa umaga para ipaghain tayo ng ating makakain. Sila ang naglalaba ng ating mga damit. Ang mga tatay, sila ang nagtatrabaho upang may gastusin sa loob ng tahanan. Mararamdaman mo ang kanilang pag-ibig sa pamamagitan ng kanilang pagtitiyaga at pagiging mabait sa kanilang mga anak. Ayon pa kay San Pablo, na ang tunay daw na pag-ibig nagtitiis at hindi basta-basta sumusuko. Ang tunay na pag-ibig naniniwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ang tunay na pag-ibig umaasa sa kabutihan at kagandahang loob ng ating Panginoon. Kaya nga bilang mga Kristiyano at mga alagad ni Jesus Nazareno, ganitong klase ng pag-ibig ang inaasahan sa bawat isa sa atin. Pag-ibig na minamahal buong buo ang Diyos, buong isip, buong kalooban at buong kaluluwa. Gayon din, minamahal at inuunawa ang ating mga kapwa sa kabila ng kanilang kahinaan at mga pagkukulang sa atin.
Pag-ibig na handang magpatawad. Pag-ibig na handang magmalasakit para sa kapakanan ng mga kapuspalad at higit na nangangailangan. At higit sa lahat, pag-ibig na hindi naghihintay ng anumang kapalit. Pag-ibig na umuunawa hanggang wakas. Mga kapatid kay Kristo at mga kab- kadeboto, lagi po nating tatandaan, tulad ng ating patrona na si Santa Rosa de Lima, kinalulugdan ng Diyos ang isang taong may mabuting kalooban. Hindi po interesado ang Diyos sa ating pisikal na kaanyuan at kagandahan. Interesado ang Diyos sa kagandahan ng ating mga puso. Uulitin ko po, ang ating Panginoong Diyos hindi interesado sa ating pisikal na kaanyuan, sapagkat ito ay maglalaho, barang araw, kukulubot at papangit din. Interesado ang Diyos sa kagandahan at kaningningan ng ating puso at kalooban. Kaya magandang itanong natin sa ating mga sarili para sa pagpapatuloy ng ating pagninilay. Sino at para kanino ba tumitibok ang ating puso't kalooban? Para lamang ba sa pagpapaganda ng ating sarili o para sa Diyos at sa ating kapwa? Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Hesus Nazareno.